Oy nyo naman ako magharabyo bay. Pak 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 kurot bay. Agrabiya bay, agrabiya na ako bay, agrabiya parang nas pulumidik ako maglaro naman. Agrabiya naman to, apatay yun na ako pagkaluyag sa kalaban. Wahay buwagay, agrabi naman ko. Para akong nakabuwagay ni Layla dito ay para patay patay na to, ay parang buwagay na to. Ang sakit naman ko ay ang lala naman. Pagkapatay ang nana kay perti kong sakita, paktikol bang di mo rin akong namatay dire. Ana pagkatay gyud ko, magaling nakatakas ko, pang patay one hit, grabe nga naman. Pero patay naman to. Pero grabe ni pala si San ay parang nagsulo siya. Grabe naman ko, ang grabing lifestyle bay, wala ko nila nantayan kay maayo naman kay ko. Ang Gusion ay pinakalala, patay na tong Gusion to, paiyak na to sila. Kay na one hit na to, kay ang sakit sa kaay ko bay. Ah, grabe naman, nagsit naman sila wala. Ah, pero patay gito sila nako gyud. Ay ang nana hindi naman magaling, eh, di napatay ko na. At lahat na triple kill ko na at kiniis pa lahat ang wow, ang sakit naman na one hit. Diri sa demonyo ay nagsit na po ang tigre para tong minyak na ko. Wow, ang sit ng ganda ng cheat nila bay. Minyak na ko dito mga par. Kawawa naman, nakuha pa nila ang demonyo. Mulagtak ma-G G na kami dito. Ang sakit ko naman, ang lala, patay ka ngayon. Uhay, buhagay. Grabe naman oh. Ang galing ko naman maglaro. O dito si Gusion ay nabusan ko. Ay siya pa namatay. Puti kamay na one hit ko dyan. Dito parang patay na to. Patak, patay na to. Si Layla ay tumakas. Ang sakit niya. Ay ang lala naman. Ang galing naman ako dito. Mulag muntik na kumatay dito. Ang grabing lifestyle ko ah. Ang